Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po sa channel ko, please pakipindot naman po ng subscribe button. I-like nyo na rin po yung video na to and comment down below. So ngayong araw, gusto ko po kayong i-update sa aking pagbili ng bahay. Ayun. So yun na nga po, nakapili na po ako ng bahay and ipapakita ko na lang po dito yung bahay na napili namin.
Ooh, baby, it's like the world is on our side. Nothing can bring me down tonight. And ooh, baby, when we're together, you and I, your touch sends chills down my spine. Alright, hey, I got a brand new love, you take me away, girl, to a new level. New level. It's heaven on earth, on earth. I found an angel among us. Ooh.
Townhouse lang po siya, pero 3 bedroom and 1.5 bathroom. Ayun, sobrang hindi po ako makapaniwala na tinanggap po ng seller ang aming offer. Ngayon po talagang as in pataasan po ng offer. Kumbaga, ang listing price po ng seller sa kanyang bahay is $245,000 and nagbid po kami ng $260,000. Whew, grabe. Ang laki pong pera nun. Pero syempre, ganun po talaga ang proseso ngayon ng pagbili ng bahay. Hindi lang po mataas yung presyo ng bahay or ng townhouse, kundi pati po yung interest rate. Grabe, napakalaki. Kaya ang laki din po ng monthly payments. Pero alam ko po na tutulungan po tayo ni Lord sa lahat ng ating ginagawa or sa lahat ng ating pagbabayad, financially, emotionally, lahat, physically, mentally. Alam ko po na si Lord po ang isa sa gumagabay at makakatulong sa atin. Kaya patuloy ang aking pananampalataya at paniniwala sa Panginoon. At sana Kayo din po, na-inspire din po kayo. So, sa pagbili po ng bahay, so nag-offer na nga po kami, tinanggap na po ng seller, and nandito na po kami sa steps kung saan talaga pong nag-go deeper yung lender or yung loan officer sa aming mga income and sa aming mga credit kung talaga bang masusuportahan namin ang pagbabayad ng mortgage. So, ang dami po nilang hinihinging mga documents like yung mga income tax return from the past year, and syempre yung mga ano namin, mga pay stubs namin, ganyan, and iba pang income, ganyan. So, dito po sa pagbili po ng bahay, lahat po kami is nagtulong-tulong. Doon po sa loan is lahat po kami nakapangalan tatlo, yung mother ko, yung brother ko, and syempre ako po ang inyong lingkod. So, ang dami ko pong ginagawa, ang dami kong ini-scan, ang dami kong sinasave. Mabuti na lang po is high-tech na ngayon ang pag-send ng mga documents. Meron po silang portal kung saan naglalagin po kami and dun ko po ina-upload lahat po ng documents na kailangan nila. Kaya medyo madali din po. Yung mahirap nga lang po is lahat po is sa cellphone ko ginagawa yung pag-scan, ganyan, pag-download, ganyan. Pero okay naman po, at least may natututunan po tayo. And alam ko po na napaka-importante talaga nito. And sana nga po itong process na to is matapos na. And syempre sa Friday or February 9 is inspection na namin, guys. So hopefully wala pong malaking problema yung bahay. And kung may problema man po, sana po imaayos namin or maayos po ng seller. Nasa pag-uusap po yun eh, kasi since under contract na nga po, ito rin po yung isang steps ng pagbili ng bahay. Kailangan po ng home inspections. Yan, home inspections ng bahay. Isa rin po yung steps sa pagbili ng bahay. So ngayon, dito po ako ngayon sa isang body shop ng Toyota. Kasi nasira po kasi yung, or I mean, hindi nasira. Na-hit po kasi yung rear bumper ko ng public utilities or ng water public utilities ng Virginia Beach, ng state ng or city ng Virginia. So sila po yung syempre ang may kasalanan kasi kung sino po dito kasi ang batas po kasi dito, kapag po ako po kasing nasa unahan and yung nasa likod ko po, binangga po ako sa likod. So hindi ko po fault yun. Ang lagi pong may fault is kung sino yung bumangga sa likod. Kaya isa po din tips yan sa mga bago pa pong magde-drive dito sa Amerika. And also, kailangan nyo po talaga mag-drive dito kasi mahirap po yung transportation dito. Lahat po talaga kailangan bumili ng sasakyan at mag-drive para makapagtrabaho and magawa nyo yung dapat yung gawin.
Yan, hindi ko lang kung kita eh. Kasi yung ito siya. Yan. Ito siya. Ayan, yan, yan. Ito. Ito yung ano, nahit sa akin ng ano, Virginia Beach. So, ito yung ano, yan. Papa-repair natin. Medyo umangat kasi siya eh. So, hindi ko alam kung paano repair dyan. Pero sobrang liit lang naman guys. Kasi yan lang naman yung bumper ko. Ayan. So, at least, natapos na po. Ayan. Tapos medyo umangat siya dito. Ayan. So, yun nga guys. Katatapos ko lang sa Checkered Flag Toyota kung saan inestimate nila yung kotse ko kung magkano yung mga gastos. Ayan, kasi nahit kasi yung bumper ko nga ng public utilities ng Virginia Beach. Ayan. So, hinihinga nila ako ng dalawang body shop na estimate. So, ayan, nagpunta na po ako dun sa Checkered Flag and nagpunta rin po ako dito sa Maaco. Ayan yung estimate. Yan, sa Maaco. Bale, close naman po yung estimate price nila. So, hindi ko lang po alam kung magkano yung i-reimburse sa akin ng City of Virginia Beach. Ayan. So, andito na po ako sa work ko. And tungkol nga po doon sa update ko sa pagbili namin ng bahay. Guys, malapit na malapit na po kaming mag-closing and sana po is magtuloy-tuloy po yung aming pagbili ng bahay. And sana nga po talaga is makalipat na po kami agad-agad. Kasi po dito, once na nag-closing na, is start na po yun ng sa inyo na po yung bahay. Bibigay na po yung susi, pipirmahan nyo na po yung maraming documents na nagsasabi na talaga pong sa inyo na yung bahay. Ayun, so maraming maraming salamat po sa inyong panonood and sa pagtangkilik nyo po sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo, ako po uli si Claudz Dime and ang content ko po is about my life here in America. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. And hanggang sa muli, sana po huwag kayong magsawa na manood sa aking mga vlog. Ayan. And kung gusto niyo pong ma-shoutout, paki-comment lang po sa baba ng Simple Life in America. Yun. Thank you guys for watching. Bye-bye po.